Okay, so sa video to, ituturo ko naman sa inyo ang paglalagay ng picture sa Microsoft Word. Okay, so click natin itong insert. Click. Then, click natin yung picture. Ayan. So, ito yung gagamitin nating picture, no? So, select natin. Either double click or select. Click natin ang insert. Ayan. Now, so, subukan natin i-resize. So, lagay lang natin ito sa edge, no? Itong mouse pointer. Ayan. Pag nakita natin naka-double arrowhead na siya, so left click natin, long press. Okay, then, ayan, i-drag natin, no? Ayan. Diba, na-resize na siya? Now, subukan natin i-crop. Halimbawa, gusto mong alisin itong part na to. So, select natin. Okay. Pagka-select, so click natin to. Okay. So, crop natin. Ayun. Now, so subukan natin. Lagyan natin si mouse pointer dito. Okay. So, dito, sa banda rito. Ayan. So, left click. So, nakita natin naging cross na siya, di ba? So, left click, long press. Ayan. Release. Then, lagyan natin si mouse pointer dito sa blank. Left click. Ayan. Now, subukan natin uli. Click natin to. Select. Then, click natin again. Then, sa crop to shape, tignan natin. Piliin natin to. Ayun. Then, tulad ng dati, sa blank space, left click. Ayan. Again, select natin. Okay. Now, pwede natin baguhin. Click natin to. So, subukan natin ito. Ayun. So, nakita niyo yung edge, di ba? Medyo naging blur siya, di ba? Ayan. Now, click natin again. Now, ang gawin naman natin, picture effects. Click. Okay, sa preset, ito na lang gawin natin. Preset. Then, hanap tayo dito. Ayan. Ito. Ba? Mas maganda yata to. Ito na lang. Ito.
Hindi, ito na lalagyan natin. Mas maganda yata to. Ayun, parang medyo nag-imbo siya ng konti. Now, again, select natin. Click. Picture layout. Mamili tayo dyan. Pwede tayo mamili. So, click lang natin to. Ayun. Okay, so click natin to. Lagyan natin is, okay. Picture 01. Okay, so resize na lang natin. So, left click. Ayan. May nag-pop up. Pag may nag-pop up, so, hinighlight muna natin. Then, may nag-pop up naman. So, click natin to. Gawin natin mga 28 lang siguro. Ayun. Ayan. So, ganun lang kadali. Okay, so, hanggang dito na lang yung ating tutorial. Magkita-kita tayo uli sa sunod pang mga tutorial.